Ma! Alis na po ako. Oh, payong mo, nadala mo ba? Ah, hindi na po. Sabi naman sa weather, hindi raw po magiging maaraw or maulan. O siya, sige. Mag-ingat ka ah. Ah, ganda talaga ng panahon. Lah, dead ma. Sabi naman sa weather app, maganda panahon ngayon eh. Ah! Buisit, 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 buisit! Buisit talaga, buisit, buisit, buisit! Ay, mga bata talaga. Oh, Sage! Gagi, para kang kinawawang tuta. Wow! Thank you ah. Ba't ka ba basang-basa? Natripan mo ba maligo sa pond? Ha? Pinagsasabi mo. Kita mo ang lakas ng ulan. Payong. Ako lang ba yung tipong tamad na tamad magdala ng payong? Yung kahit na ang laki ng bag ko, kasyang-kasya nga kahit buong sari-sari store eh. Ginagawa mo sa bag ko? Inutusan ako ni mama bumili ng toyo, baliw. Kaya ako lapitin ng sakit eh. Kasi nga kahit na maaraw, o limlim, or nagkukukulog na talaga, hindi ako magdadala ng payong. Ayaw. Maaraw. Okay lang. Maulan. Pwede namang maligo pag uwi. Akala mo laging may heal button na pwede laging pindutin kapag nagkakasipon ka eh.
Ha?
Tapos wag ka. Kapag nagkasakit ako, cellphone ko agad ang target lock ni Papa.
Oh, nilalagnat ka? <sighs> Opo.
Ayan kasi, panay ka cellphone. Lagi kang nasa cellphone mo. Hindi ka nga mahiwalay sa cellphone mo tapos ngayon, tignan mo, nagkakasakit ka na. Lagi kang nakatutok sa cellphone mo tapos tignan mo, lumalabo na din yung mata mo, kaya mas napapagastos tayo sa salamin. Hindi ko kasi malaman kung ano bang meron dyan sa cellphone mo at hindi mo mabitaw-bitawan. May boyfriend ka na ba? At lagi kang nasa cellphone mo? Aba, subukan mo lang ha, talaga naman, napakabata mo pa, Sage. Pag ikaw nagkaanak ng ma-
Pa, hindi na pa. Grabe, magaling na ako, sige na. Cellphone lang usapan, nagkaanak pa. Siguro kung may feelings yung cellphone ko, kusa na siyang nag-shutdown kasi lagi siyang nasisisi.
Kung tayo talaga.
Pero seryoso ah, lagi kayong magdala ng payong. Huwag kayo gumaya sa akin. Lalo na ngayon, ang panahon parang ewan. Mainit sa umaga. Uulan sa gabi. Nagre-relapse ka ba, boss? Secret lang to ah. Pero alam nyo, minsan naman nagdadala ako ng payong. Pero kasi, hindi ko ginagamit. Nakakatamad kasing kunin sa bag, Diyos ko po. Gagi, lakas ng ulan. Hintay na lang tayo hanggang sa tumila. Hmm, sige lang. Tara na. Matagal pa ata titila yung ulan. Tae, may payong ka pala. Mas mahilig pa rin talaga ako sa cap kaysa sa payong. I mean, kapag sombrero kasi nakalagay lang sa ulo mo. Maliit lang ang sakop niya sa bag. May maliit naman na payong ah. Deadma sa basher. Tsaka,
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the
nakakadagdag aura points kasi siya.
Yeah, trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, there's no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most.
Pero hindi pa yan malala ah. Alam niyo yung malala? Yung nawawalan ako ng payong kahit na hindi ko masyadong nilalabas. Crazy, right? Uwian na! Sage, tara na. Pwede na ako umuwi. Hmm, ge, ge, ge. Susunod ako. Ayusin ko lang bag ko. Sige, hintayin ka namin sa entrance ha. Ge lang.
A few moments later.
Hmm, saan ko pa nilagay yun? Anak ng... Seryoso? May multo ba rito na laging trip na trip yung mga payong ko? Sorry ah. Fave ko rin kasi yung black. Uy. Mama! So ayun, yun na lang muna. <laughs> Ano ba? Nagdadala ba kayo ng payong? Eh, pwede nga. Pero sana oo. Sobrang init ngayon, so magdala kayo ng payong. Huwag na huwag nyo kakalimutan magpayong ha. And thank you so much sa mga nag-subscribe. Hindi ko siya expect. Um, expect ko siya by the end of the year, pero nakakagulat. Ayun, thank you so much. And shoutout nga pala sa mga to. Um, thank you for commenting. Sobrang na-appreciate ko yan. And sorry natagalan. Hindi kasi dapat talaga to yung i-upload ko eh. Pero wala. Bawi na lang ako sa inyo. Yun lang. Thank you so much. Payong ha, magdala kayo.